Morning. N C R sixty.
Oo.
Dito ka, kuya.
Ay,
Anong ating kuya?
Eh, isang buwan na 'to kuya, eh, medyo sumasakit na kasi hindi ko hindi ako nakakatulog. Nagsimula siya dito, tapos yung gumagapang siya pababa. Pero nag-search-search ako sa parang sciatica kung tawagin, eh.
That's correct. That's correct. Pag nagraradiate na yan.
Oo. Tapos mm.
Ngayon, ano bang ginawa mo, kuya? Nadulas ka ba? Nalaglag? Nagbuhat ng mabigat?
Hindi po.
Paano siya sumakit?
Kasi nung nung time na ano, nung time na nakita nagtaas yung B P ko, nag-high blood ako one eighty, one twenty. Nag-ano ako, nag-exercise ako araw-araw, basketball, ganyan.
Hindi naman mataas yun, ah. That's normal.
Yung one eighty over one twenty?
Ay, balik na, sorry.
Oh. <chuckles> Oo, one eighty.
one twenty over eighty pala. Ang pagkarinig ko kasi, sorry.
Oo, one one eighty over oo, nagtaas.
Mataas nga. one eighty over.
Sobrang namanhid yung batok ko tsaka ulo. Tapos yun nga, naano ko na mataas yung cholesterol. Tapos nung yun nga, araw-araw basketball. Sige, minsan natutuyuan ng pawis, yun. Tapos di naman ako na-injury, di naman ako na ano, kaya lang isang beses, yung kalaro ko sa basketball, nag-ano ako, pero nararamdaman ko na parang may masakit nga dito ko. Parang nag tinry niyang patunugin yung dito ko. Yun, dun na nag-umpisa. Dun na dun na siya parang yun na, dun na nag-uumpisa yung pain, gumagapang na pababa.
Kaya pala eh. Kaya pala eh. Ba, pinatunog kang nakadapa.
Hindi, nakatagilid.
Paano?
Yan, yung tagilid na ganito, tapos yun nga, ginanon niya. Hindi wala naman ako narinig na tumunog, pero parang dun nga nag-umpisa yung oo, parang dun nag-umpisa yung pain.
Doon nag-shoot yung pain. Sige, bitawan mo muna kaya lagay mo. Paano, anong position mo nung nakaraan para ano, para mag nung anong ginawa sa yung position? Paano?
Yung ganito, patagilid.
Sige, yung position mo nga.
Yan, yan, pinaganyan niya lang ako.
Therapist ba yon?
Hindi, eh, pero sa basketball namin siya yung mga nagpapatunog 'pag napilayan, ganyan. Hinihila niya yung mga natapilok.
Ma may mga ganun, may mga ganun talaga eh.
Oo, kaya lang yun nga, yung ginanyan niya nga ako, yung parang dun nag-umpisa yung pain.
Diyan, na overpower.
Oo, oo.
Sige, upo ka ulit kuya.
Parang nakakaano ah, hindi pa, hindi ko pa sinasabi.
Sinabi mo sa kanya. Sinabi mo sa kanya. Usog ka rito kuya. Yeah. Ito na yung mga sample na huwag kayong gaya-gaya pagka wala pa kayo talagang knowledge kasi ayan, magpapahamak. Mapapahamak. Pero concern ako sa'yo kuya sa ano eh, sa blood pressure mo, mataas masyado yung over mo.
Oo.
May may kaakibat na ano yan, delikadong ano yan, baka ma-stroke ka or baka magkaroon ng iba pang problema.
Oo.
Ang pinaka the best niyan, Sa gabi, bawas ka na ng ano.
Oo, simula naman na yun medyo naging normal na yung B P ko.
Magprutas-prutas ka lang. Prutas-prutas, tubig. Tapos, hindi naman kailangan ng basketball eh.
Oo. Oo.
Pag nagpapababa ka muna ng dugo, ano lang muna, kahit mga mini, o mini jog lang muna.
Walking.
Parang mabilis lang malakad. Pag pinawisan ka, okay na yun. Kasi sa basketball, meron akong dito, siyempre, dami nag, may, may mga court kami rito eh. Sa court mismo na ano, inatake. Kasi mataas nga yung B P niya, akala niya good yung papawis. Pero pag sobra-sobra mo ring hingal, hindi good. Yung puso mo maapektuhan. Relax lang. Kaya kailangan yan, mini jog lang para kang mabilis lang naglalakad. Pagka medyo hiningal, pahinga. Hindi bigla ang bababa yan. Pero para sure, kung mataas talaga, meron niyang gamot para dyan. Higa kang patagilid, kuya. Meron gamot yan para dyan.
May maintenance na rin ako ng doktor ko, Losartan tsaka Amlodipine.
Ayan, yan talaga yung mga ano yan.
Oo.
Pero dito naman, hindi ako nagbibigay ng ano.
Eh, thirty-four lang ako, eh.
Ito mo, mas matanda pa.
<laughs> Kaya nga, eh.
Kuya, mas matanda ako sa'yo ng limang taon. Mag-aanim na taon ang tanda ko sa'yo, akala mo.
Mm. Eh, sobrang laki ko rin kasi nung ano, nung last year, one hundred twenty-six kilo ko, eh.
Este.
So, talaga nagpalit ako, nag ngayon one oh eight na lang, kaya lang kulang pa.
Grabe. Eh, ang mahalaga, nakakabawas tayo.
Oo, nababawasan.
Hindi yung nagme-maintain ng one hundred twenty.
Mm.
O, nakababa ka ng konti. Maganda na yan. Tuloy, kahit pa mga half-half kilo lang kada buwan.
Oo. Nag-start ako ng ano, November, eh. Nag-diet, diet, diet na ako, eh.
Very good, kuya. Eh, siyempre, relax lang ha.
Oo. Sige po.
Ang kalalabasan kasi niyan, pag hindi tayo nag-control, lalo ka pang lolobo kasi ang daming anli-anli ngayon.
Oo.
Kabilang side. Pero kahit pa paano, maganda ano, nakakabawas ka pala eh. Okay lang yung one eighty. Over, over, kunyari mababa, over eighty, over ninety, hanggang dyan lang.
Oo.
Pero pag nag one twenty ka, delikado yun.
Oo nga kuya, taas ng araw nga. Sobrang namanhid na rin yung batok ko rin tsaka ulo.
Sobrang lagkit na kasi nun.
Mm.
Sobrang lagkit.
Eh, nung time na kasi yun, nagbaler pa kami. Hindi naman pala gano'n aatake yun, parang isang linggo pa bago ka atakihin ng high
Okay, dapat.
Dapa po kayo, sir.
blood.
Correct. Hindi yan basta-basta.
Dapa po kayo, dapa.
Hindi rin kagad bumababa yan.
Tapa.
Nandyan na yan. Pero siyempre, sa tulong ng mga ehersisyo, papawis, yun lang naman ang tanging sagot dyan.
Sakto lang po yung
Pero huwag kayong magpapapawis ng isahan, biglaan. Baka mag-react sa puso nyo. Mahirapan kayo huminga. Kailangan paunti-unti, ang mahalaga, consistent. Relax lang. Okay.
Okay ka lang dyan, kuya?
Oo, kuya.
Oh, sorry.
Di na rin kasi ako nakakatulog ng maayos dahil sobrang sakit.
Wala, mamamanhid yan ba mga paa mo?
Manhid na rin yung private part ko, kuya, eh.
Mamamanhid yan. Ipit na ipit.
Oo.
Delikado kasi pag basketball eh. Baka ma-overpagod ka eh. Kaya,
Yung kalaro ko rin sa basketball nagpunta rin dito, eh.
traidor ang ano eh, traidor ang high blood pressure.
Pipindutin sir, taas yung
Akala mo healthy yung napapawisan ka, pero pag na-over ka rin sa pagod, hiningal ka, yari ka rin dyan. Marami nang...
dalawang kamay po.
Pagka alam mo parang medyo groggy-groggy ka, huwag mo na ituloy. Parang medyo nahihilo-hilo ka ng konti, huwag mo na ituloy.
Oo, kuya.
Inom ka lang muna ng tubig, tapos pahangin ka ng konti.
Mm.
Tapos, pahinga mo muna. Pagka nakondisyon na ulit yung katawan mo, nakapahinga ka, tsaka ka magpapawis ng padahan-dahan.
Kaya nga. Eh, mahaba rin kasi yung trabaho ko sa pagda-drive, eh.
Talaga maiipit yung balakang mo.
Mm.
Okay, relax lang kuya.
Kaya kuya.
Inhale. Exhale.
Ah.
Diyan ka lang.
Kunin ko po unan.
Mararamdaman mo yan dun sa ano, sa loob.
Kunin ko yung unan, sir.
Yan, diyan ka lang muna. Hayaan mo muna sumingaw.
Halos isang buwan akong iniinda, hindi ko ikot-ikot ako sa higaan. Makakatulog lang ako siguro mga isang oras ta's babangon iihi kasi manhid nga yung ano ko, eh.
Gumagano niya kayo.
Oo, manhid yung private part ko tapos 'pag umihi ako ang init.
Pero ngayon,
Medyo ano, relax ngayon.
sumingaw. Okay, hayaan mo na muna kaya. Gagaling ka rin naman yan. Pero, sa totoo lang, napakahirap mag-diet.
Oo.
Sa totoo lang.
Mm.
Pero kung ang motivation mo sarili mo, bata pa yung mga anak ko ba, may kaakibat kasi ng stroke yan.
Oo.
Pag sobrang lapot na ng dugo mo, over one twenty ka na.
Mm.
Iyan na nakakatakot. Talagang mamamanhid ka na yan kasi pigil na yung ano, kunyari matagal ka nakaupo, mamamanhid yan.
Kaya
Pigil na yung bloodstream mo, pigil na yung blood circulation mo, tapos naka, nagpa-check si sir, mataas talaga yung cholesterol niya. Doon yun sa bloodstream natin, nakaharang. Kaya, huwag ka nang magtaka kung bakit namamanhid-manhid ka.
Kaya pala.
Huwag na huwag kayo kagad magbabasketball kasi mataas ang ano nyo. Huwag kayo magpapapawis ng sagad. Pitik-pitik lang, lakad-lakad lang. Pag na mag-jacket kayo para ano, hindi sobrang ano. Pag napawisan, okay na yun. Ang mahalaga, consistent. Consistent lang napapawisan para Gumanda yung bloodstream nyo o blood circulation nyo.
Parang ang nangyari nga bawat bawat week nababawasan ako isang kilo, isang kilo, eh. Parang bumibilis yung bawas ko ng timbang, eh.
Baka nagda, baka nga diabetic ka, sir?
Talagang dry hard ako nag Di yun siguro di ko alam, eh, kasi one yung nagpa-check-up nga ako laboratory ko, yung sugar ko one hundred sixteen.
Hindi naman.
Pero sabi naman ng wife ko, wag ko raw muna inuman ng kung ano-ano, yun nga, kaya naman daw yan ipababain pa.
Ano nga, kumain ka lang muna cucumber. Bumili ka ng cucumber. Yan, di baling met maya ka kumain, di baling met maya kang busog, basta cucumber, sausaw mo sa honey.
Mm.
Malaking bagay yan. Tapos, sabayan mo ng,
Lahi pa naman din namin sugar.
ay, ano kasi yan eh, genetics.
Mm.
Pag nasa pamilya nyo, genetics yan. Pag ang lifestyle mo ay, katulad yan, eh, kuya, medyo lumulusog ka, medyo malusog ka, eh, alam na yan. Tsaka, yun nga, test mo eh, one eighty over one twenty, delikado yan. Kuya, pagtatayo, upo muna. Ay, pagtatayo, tagilid muna, sorry.
Oo.
Sige, tagilid. Pero okay ka naman.
Oo, kuya.
Okay, sige.
Wala yung pain na nararamdaman ko nung dumiretso ako, eh, dati
Wala na yan, okay na yan. Mali lang yung ano sa'yo, mali lang yung atake sa'yo. Kasi, tama naman yung position na yan, pero may pectus yan, merong tamang lakas yan.
Oo. Oo.
Pag pinilit yan, pag pinilit-pilit, uusog na yung tinatawag natin capsule joint, facet joint.
Mm.
Doon ka na mahihirapan. Pero sa akin, nakita mo ginawa ko.
Mm.
Very simple, traction, tapos.
Ah.
Sige. Tagilid. Yan, baba ang paa, tukod ang siko. Yan ang tamang pagtayo. Kuya, wait. Bumibilis ka na kagad eh. Wait lang. <laughs> Hindi ba tapos? Para sure ball na ano.
Eh, ang hirap din kasi talaga ng may ganito. Eh, siyempre yung tulog yun yung pahinga natin, eh.
Ah.
Tapos di ka makakatulog dahil hindi mo mara nararamdaman mo yung kirot.
Kaya lalong hindi ka na makapahinga.
Eh, hindi ka na lalo makapahinga, ayan katulad ngayon ang tulog ko lang halos isang oras lang. Sabi ko, 'di papaalam muna ako pupunta nga ako dito kay ano, Master three M.
O yan, pahinga ka na muna kuya. Tulog ka na.
Kaya gising ako ng alas sais.
Pag-uwi mo.
Madalas din nangangalay master yung ano ko kuya, yung ano ko, eh, yung leeg ko, eh.
Sige.
Eh, madalas din akong gumaganon, masama ba yun?
Hindi naman.
Yung patunog ng patunog?
Ay, wag.
Na napapadalas yung napapadalas yung pag-ganon ko, eh.
Baka hindi mo maibalik. Hindi kasi may nagkakaroon ng discompression dyan, kaya nangangalay ka.
Hmm, kaya siguro parang laging nangangalay.
Pero na-adjust ko na to eh.
Hmm.
Na-adjust ko na yan. Kasama na yan sa traction.
Hmm.
O yan. Pagka ano, uwi mo. Inom ng tubig kung ano. Tapos tulog muna, pahinga ng ano, para makabawi.
Mukhang mas maganda nga talaga yung pau ilagay sa katawan, eh, 'no? Kasi yung Efficascent pa Okey, sige kuya.
Eh, kuya, oh. Sige, lakad ka.
Ay.
Oh, ayos.
Ayos. Kanina may nararamdaman akong sakit-sakit dito, eh.
Kanina yun.
Oo, ngayon wala na. Thank you kuya. Thank you kuya.
Thank you.
Okey.